Ay, cacao. Hindi makita.
Ito sa taas nakita. Kaya lang, di ko yan susungkitin habang andyan ka. Andun pa pala sa taas, meron pa, oh. Bali, 1, 2, 3, 4, 5 na hinog. Kasi ayun pa, oh, isa. Ngayon ko lang napansin na nag-ano ko ng, ayan. Ayan yung saging, oh. Pero parang nagsisimula na siya maghinog, oh. Pero medyo siya ano pa.
Ang lawak pala dito. Ang dami ko pang itatanim. Agoy. Agoy.
Habang may magsisipsip ang mga bata.
Ang hirap mag-video ng mababa. <laughs> Hindi basta makita yung sa taas. <laughs>
Kaya lang, alangan tayo magbitbit sa baba.
Bakit?
Kung magsisip, magsisip.
Bay, babakbakin naman. May bag naman tayo ah. Ibulad ito.
Hindi, sabi nga man talaga ba yun?
Alin?
Ito, ay, habang isa po,
Sabagay.
pero pagka uli, pag uli ko sa ano,
Pipicturan ko rin yan mamaya. Yung kay Mito.
Pati star apple.
Yes. Tapos maitabi ko yung pinya. <laughs> Uy, ang laki ng tanim ni mama mo. <laughs> Ng pinya.
Ayun pala. Ayun pala binili.
Ano na, nakababa ka na?